Nilalive mo, te?
Hindi.
Ay, ano?
Video lang. Yung paa lang. Para may pang-reels ako. Puno na yung cellphone ko, kaya nagbura na ako. Kasi di ko pa na-upload yung iba. Inaano ko rin yan kasi sa YouTube. Katulad niya, may mga boses naririnig, di ba? Tatanggalin ko pa yan. I-edit ko, i-voice over ko. Bawal kasi.
Saan mo ina-upload sa YouTube?
Facebook tsaka YouTube.
Facebook lang. Hindi tayo walang ano yan, te, followers.
Wala, konti pa lang sa ano eh. Sa YouTube. Wala pang 200.
Yun pala yung wala na rin.
Wala pa 200 sa Facebook.
Ano pangalan, te? Sa YouTube, te, ano pangalan mo?
Ito, oh, yan mo nga. Kita mo?
Hindi ko siya pangalan.
Ano, ang pamagat na lang ng ano, my order from Shein. Ba yun?
My older? Trabaho mo sa Saudi, te, ganito rin.
Bahay.
Ah, okay. Okay naman amo mo, te.
Okay naman. Mabait naman.
Yung tita ko dun sa Dubai, ang bait ng amo eh.
Sa una lang, ano, nagka-diferensya, nagpa-change employer ako. Ano lang, hindi nagpapakain ng maayos.
Ay, ganun.
Tapos, puro trabaho. Change employer ako.
Yung sa pangalawa, pag okay naman naman.
Nag 2 months lang ako dun sa una eh. Yung sa pangalawa, nun natapos ko.
Bilang nagtulala.
Bali, ano, 3 months akong tambay sa accommodation.
Ay, ganun.
Oo, nagpabalik ako sa accommodation ng Saudi. 3 months ako nung tambay.
Paano pagkain mo dun, te?
Walang sweldo. Nag-aabang ng ano, bagong employer.
So, kumbaga may umampon sa inyo na ano,
After 3 months, ayun, ano na ako. Ayun, natapos ko yung kontrata ko dun.
ilang taon, te? 3 years.
2 years may get.
2 years na.
Tinapos lang yung Ramadan, nung pinauwi ako, ay ano na ako pinauwi, April 20. Tinapos lang yung Ramadan eh.
Hanggang April 9 kasi yun eh.
Baka sa April ako pumunta next year te, kasi magra-Ramadan eh.
Sa, kailan?
Sa April.
Oh, tapos,
May, nagpabook na ako ng ticket te, ng ano, February, sabi ko, diba, tour muna.
oh, ang gawin mo doon, trabaho? Ha?
Tour, tapos hanap trabaho.
Ay, hindi wala kang kontratang ano.
Wala te, bakbakan, bakbaan talaga.
Wala.
May pagsapalaran tayo. Kasi yung mga iba kong barkada, ganun din ginawa eh.
Ay, lakas ng loob ah.
Pagkain mo daw yan.
Oh, sige.
Oo, yung good thing na tao ng Oo. Pero pag ako nagpantalon, tinignan ko kasi ano ko rin kasi gusto ko pag manipis yung jeans, gusto ko mahaba yung damit. Hindi ako magano. Pero pag jeans, ayaw ko na magsuot ng gano'n. Yung pag Yuan! Sila talaga ng bata. Kaya nawawalan ako ng trabaho sa kanya. Sabi natin kayo, lapit ka na madismiss dito. Bakit naman, wala namang di ba? Wala nga, pero sumasakit ulo ko sa anak ko eh. Yan siya. Yung napapatingin din siya kasi kapag tumatawid doon. Sabi niya, imbis na wala akong nervous, nervous, nervous. Minsan kasi napapasigaw ako, eh, alam mo, hindi lang tumatawid. Eh, siyempre, siyempre may sasakyan, yung unang tawid ko, walang sasakyan. Yung pangalawa, yung pangalawang kasunod, doon ako napapasigaw. Hindi ako nervous, nakakanervous ako sabi niya. Ulit!